Binawian ng buhay ang isang kuwarenta y singko anyos na karpentero matapos pagsasaksakin ng kanyang katrabaho sa mismong bahay ng sospek sa Barangay San Isidro, Santo Niño, pasado alauna y medya ng madaling araw kahapon. Kinilala ang biktima na si Richard Batara Hawud, taga Barangay Kalumpang, General Santos City. Ang sospek ay si Jovit Dasmariñas, trenta y tres anyos, residente ng nasabing barangay. Ayon kay Santo Niño P N P Investigator Master Sergeant Jun Espiaga, nag-inuman muna ang dalawa kasama ang iba pa bago ang krimen. Nang sabihin ng biktima na wala siyang matutuluyan, inaya siya ng sospek na doon na sa kanyang bahay matulog. Habang natutulog, biglang nagising si Dasmariñas matapos marinig na minumura umano ng lasing na biktima ang kanyang lola. Pinagsabihan niya ito ngunit bigla siyang sinuntok. Dagdag ni Espiaga, kumuha ang sospek ng maliit na kutsilyo at pinagsasaksak si Hawod. Nagtamo ng dalawamput isang saksak ang biktima na tinamaan sa tiyan, likod at dibdib na agad nitong ikinasawi. Mahaharap naman ang sospek sa kasong murder na nasa kustodiya na ng P N P.
Pinagmumura daw ng biktima yung lola niya. Kaya doon, inawat niya yung, yung biktima. Pinagsabihan niya, bakit ginagawa mo gano'n? Tapos bigla daw siya sinuntok ng biktima. Kaya doon na rin siya nagalit, sir. Kaya kumuha po siya ng kutsilyo at yun ang ano, pinagsasaksak sa, ano, sa biktima po.
Si Santo Niño P N P Investigator Master Sergeant June Espiaga. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.